Okay, good afternoon sa lahat. I hope you are all doing well, especially sa mga students. Sa mga magbabakasyon, I know we are all excited. Even us teachers, syempre excited din kami, no? Kasi makakapagpahinga tayo. And few more days na lang is officially magtatapos na ang ating school year. I have two student teachers. Yung una si Jessamy, yun yung una in-unbox ko na gift. And the second one is si Jona Mae Gaboy. Yan, isang Jessamy, isang Jona Mae. Isang taga West Visayas, isang taga ISAT. Okay? So, I'm very blessed with two student teachers, but actually, it's not that easy. Yes, masaya. I have a big advantage na may dalawa akong student teacher during the third to fourth quarter, no? Kasi nga, may mga tumutulong sa akin, but then, it's also challenging kasi as their cooperating teacher, I need to do my best to train them, to mentor them. And I hope kung ano man yung mga nituro ko sa kanila ay talagang nag-gets nila at mai-apply talaga nila sa kanilang pagtuturo. Yan. So this afternoon, I'm a bit exhausted already, but hindi ko pa rin palampasin na pagkakataong ito na mai-unbox kasi syempre nag-abot din siya. Hihiya na talaga ako pero wala akong magawa. So, di ba? Alam namang hindi ko tanggapin. <laughs> Alam mo, hindi ko tanggapin. So, ayan. I got another gift na naman, a precious gift <laughs> from Jona Mae. Yan. So, syempre, dahil in-unbox ko yung isa, dapat fair. Kailangan mag-unboxing din ako sa isang to. Okay? So, medyo antok-antok na ako. Medyo pagod na, pero sige lang. I'm still inspired and I'm excited. And bago umuwi, time check, it's 6 o'clock. 6 o'clock na. Actually, this is my regular routine. Yan. Uwi ng 5 o'clock, but I still stay here to chill, to relax. Yan. Actually, I'm not relaxing right now because I'm trying to finish my forms. Yan, di pa tapos yung forms ko. And I'm just done distributing some of the tokens for our club and publication students who are going to graduate tomorrow. Yan. So, everyone's happy, no? So, nakakatuwa lang. It's good to recognize and to honor those students na talaga nag-effort. Grabe yung effort nila to help out. Yan, to contribute sa publication and sa club namin. Okay? So, this afternoon, ito na nga, mag-unboxing na naman tayo. Ayan na naman. Inaantok na ako. I'm exhausted. But, of course, I'm excited to see what's inside na binigay ni Jona Mae Gaboy. Yay! Okay, sige. Nahihiya na talaga ako na. Nahihiya talaga ako. Bakit kasi kailangan may gifts? Ano ba yan? Wala namang contest ng pag-gifts. Kahit nga wala eh, actually. Sige na nga. Okay. Are you ready? Yan. Are you ready? Sige, let's open it. Grabe, ang daming stapler. Bubuksan ko na lang siya.
Teka lang, medyo masakit. Okay, para makikita ko siya agad. Okay. Yon, did you hear that? It's puro stapler. Wow! Kayo muna unang sumilip. Sige nga, silip nga. Oh, what's inside? Do you see it? Okay, buti pa kayo. Una kayo. Ako hindi ko pa alam kung ano sa loob. Sige, let's see. Wow! <laughs> And I'm recovering kasi nagkatrangkaso ako ng ilang araw. So medyo paos-paos ang boses ko. But I'm doing better now. <gasps> Grabe ko yung isa merong letter. Grabe, hindi naman ito nagpatalo. As in talagang todo-todo letter naman. Grabe naman, John. <laughs> Grabe. Nag-love letter yung isa pa, sobra naman yun sa'yo. Grabe naman to. Ito sa Maysay. <laughs> Performance task. Grabe ah. Sobra naman to. Ano ba yan? <laughs> Natatawa ako sandali. Pagod na ako pero natatawa ako. Wait lang. <laughs> Kasi yung isa na-appreciate ko, sabi ko, di ba, love letter, binasa ko last time. <laughs> Hindi nagpatalo. Wow. Kasi talagang <laughs> special paper pa. Ano ba yan? May pa-contest ba? Okay, <laughs> wait lang ah. Okay, so magpapatuloy. Sandali. So, mamaya ko syempre, panghuli ito babasahin. Ito muna. <laughs> Ano ba yan? Oh my God. Wow. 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 Okay. Notepad. At nakita niyo siguro na napakahilig kong mag to-do list. I have lots of to-do list na mga notebooks. Ayan, organizer. Wow. So, I got two. Thank you so much for this. Bakit parang kailangan marami na naman ako isusulat? Yan. So, mahilig ako sa mga ganitong klaseng, actually, I already have lots of this. But of course, I appreciate na may additional na naman ako. Parang I'm required, I feel obliged na ngayon na magsulat ng magsulat. Actually, I really hate writing. Yan, ayoko magsulat na magsulat. Kaya tamad ako. Hindi rin maganda yung penmanship ko. Pero what I do, even journaling nga, tinatamad din ako, no? Pero I love doing to-do lists. At saka yung mga important details of everyday life na kailangan ko maalala. Ayan. So, thank you so much for this. For sure, magagamit ko siya. Ayan. Pag naubos na yung pages ng ibang notebooks na ginagamit ko. Thank you so much for this. Wow. Yan. And, ano ba to? <laughs> Kung ano-ano. Ay, nako. Ayan. What's this? Massage gun. Okay. Pagod na ako pero natatawa talaga ako. Ano na naman invention to? Massage gun. <laughs> Ano ba yan? Massage gun. Alam niyo ba kung ano to? <laughs> Hindi ko rin alam. <laughs> Massage gun. Nakakatakot naman to, gun.
<laughs> Wait. Ay, nako. Yan ang nagagawa ng pagod eh. Teka lang. Pagod na overwhelmed. O, diba? Exhausted na overwhelmed. Kaya na, bakit parang ngayon ko lang narinig ito massage gun na to? Okay, wow. Kinakabahan naman ako nito. Pati, baka pati buto ko dito matanggal kasi gun. <laughs> Ano ba yan? Okay. Hala, wala sa bundok nito. I'm not so familiar with this stuff. Okay. Para saan ba to? <laughs> Hindi ko alam actually. Do you, okay. Naantok na talaga ako. So this comes with a connector. So meaning to say this is chargeable. Rechargeable siya. Okay? Wow. Massage gun. Parang alam na alam niyo na lagi masakit katawan ko. <laughs> Oo, nakita niya ako may sakit eh, no? So, naawa siguro siya sa akin na, ayan, lagi ako nag-i-stretch ng aking, lagi ako nagmamassage, self-massage. Saan mo ito kinuha? Ano ba yan? Saan mo ito binili? Ano ba yan? Massage gun. Sige. I think it will take me time to decipher <laughs> or to understand. Ayan. So, like what I said, I think this will take me hours, hours to understand how to operate this massage gun. Ano ba sa ilalim? Wala. Ayan, ang cute-cute niya. Kasi mukha nga siyang gun. But I don't know how to use this yet. And may mga ganito-ganito siya. Hindi ko alam kung paano sa to aparatos na to. But anyway, nakakatakot siya, no? Pero sige lang. Saan ba to? <laughs> I will explore with this later. Ayan, pag-uwi na lang sa bahay. Or tomorrow. Or tomorrow night. Kasi antok na talaga ako. Thank you so much, Jonah. Ang cute-cute niya. Out of this, I mean, out of this world. Kasi nga first time ko lang makakita ng ganito. Yeah, I'm familiar with other massage equipments. May mga ini-stamp lang, yung mga dinidikit-dikit, di ba? Yung may mga pinipindot-pindot lang, didikit sa certain parts of the body. But this one is massage. Siguro nagva-vibrate siya. Wow. So this is nice. Siguro magagamit ko to lalong-lalo na kapag stressed or my body is, may tension sa body ko or tired ang body ko and masakit or kung ano man. Bahala na. So, thank you so much for this. I really appreciate this. Wow. As in talaga na parang sinadya mo talaga mamili na something kakaiba. No? Thank you so much. Actually, just to flex na rin. Sige. Si Jona Mae, yan. Not only beautiful, but very talented. Talented siya. And actually, bumilib ako sa kanya kasi pinakita niya sa akin yung video niya na naging, ano siya? Best actress sa kanyang character impersonation sa isa sa mga tauhan ng Noli Me Tangere. So when I saw the video, as in talaga napawawa ko kasi grabe yung skill niya. Communicate, yung tawag ito, Acting skills niya. Yan. Ang galing niya mag-portray ng character. And aside from that, syempre, magaling din siya magturo. Yan. The same with Jessame. Although may magkakaiba silang characteristics, magkakaiba sila ng mga strengths, but also, magaling din siya sa pagtuturo. And mas nahasa pa ang kanyang kakayahan nung naging mas bukas pa ang kanyang isipan na unawain at isabuhay, ilapat sa kanyang paraan ng pagtuturo ang lahat ng kanyang mga natutunan habang kami ay nagme-mentoring. Yan. So, syempre, ito na yung pinaka-special na part. Again, once again, thank you so much for this, Jonah May. Grabe ang effort mo. As in, talagang hindi ko alam kung paano mo naisip magbigay ng mga ganito. Although, wala naman ako hinihingi, but of course, I'm very, very thankful. Yan. So, dito tayo ngayon. Ang haba-haba. Sige, mukhang alas 7 ako mauwi nito. <laughs> Wait. Okay, dito tayo syempre sa madamdaming part. Nababasa ko ba? I don't have my eyeglasses with me. Ang haba, ano ba yan? Mahal kong Ma'am Isa. Wow. Sige. May quotation pa. A good teacher is like a candle. It consumes itself to light the way for others. Wow. Parang as if I am already consumed. Ganun ba yun? Yeah. <laughs> Ano lang ba ako? Maliit na candle na lang. Okay, sige. I will just keep on lighting. Yan. Sige. So, sa pagsisimula ng aming practice teaching, grabe, napakaraming what if ang tumatakbo sa isip ko. Isa na roon ang paano kung mahigpit ang aking cooperating teacher o kaya paano kung hindi kami magkasundo. Grabe naman, hindi magkasundo talaga. Noong unang beses kong tumapak sa Filipino office, nakangiti ako. Ngunit grabe ang kaba sa puso ko. Ngunit nang humarap ka sa akin ng may ngiti at maamong mukha, ay, maamo ba mukha ko? Tila unti-unting napawi ang lahat ng pangamba ko. Akala ko noon ay mahigpit ka pagdating sa trabaho. Ngunit sa paglipas ng mga araw, napagtanto kong napakabuti mo pala. Talaga. Unti-unting nawala ang lahat ng alinlangan at masasabi kong nag-e-enjoy na talaga ako sa araw-araw na pagpasok. Totoo ah. Sige. <laughs> Ma'am, maraming salamat sa lahat ng payo, maging ito man ay tungkol sa lesson plan, sa mga estudyante, sa estratehiya sa pagtuturo, o sa mga aral sa buhay. Isa ka sa mga naging inspirasyon ko para pagbutihin pa ang aking performance. Sabi ko sa sarili ko, kung si ma'am nga hindi napapagod kahit ang dami niyang ginagawa, ako pa kaya? Uy, napapagod din kaya ako. Uy, nakita niyo naman ah. Nakita niyo kung paano ako mapagod. Pero syempre, laban lang, di ba? Isa kang guro na bukas palad sa pagbabahagi ng iyong kaalaman upang kami matuto.
Napakabusilak na iyong puso. Sige, tatanggapin ko. <laughs> Katulad ng kasabihan sa taas, ikaw ay isang kandila sa kabila ng napakarami mong responsibilidad. Naibibigay mo pa rin ang mataas na kalidad ng edukasyon sa bawat batang tinuturuan mo. Kahit pagod ka na, handa kang ipagpaliban ang iyong pahinga upang makinig at tumulong sa amin, lalo na kapag kami may tanong o kailangan sa mga daloy ng paksang tinatalakay. Bakit parang lagi akong pagod? As in, lagi niyo ako nakita ang pagod. Sabi ko, oh, di ba nakita niyo akong pagod? <laughs> Nakikita ko kung paanong kahit sabay-sabay mong hinaharap ang napakaraming gawain, ay hindi mo pa rin nakakalimutang tanungin kami mga student teachers kung ayos lang kami. Dahil sa iyong ipinakita, mas lumalim ang pag-unawa ko at mas naganahan akong pag-usayan pa. Napakaswerte ko talaga. Laking pasasalamat ko sa Diyos dahil ikaw ang naging cooperating teacher ko. Oh, grabe naman, nakaka-touch naman. Wait. Okay, dahil sa'yo, naging magaan ang daloy ng aking duty dito sa Cabatuan National Comprehensive High School. Dahil sa'yo, natuklasan ko pa ang ilan sa mga kakayahan ko na dati hindi ko pa alam. Isa ka sa mga stepping stone na ipinagkaloob ni Lord upang buksan pa ang aking pananaw sa buhay at sa propesyon ng pagtuturo. Tila nakakalungkot isipin na matatapos na ang aming duty. Ma'am Isa, ang iyong malawak na ngiti. <laughs> Wait lang. Natatawa kasi ako, wait lang. Kabaitan at husay ay mananatili sa kaibuturan ng aking puso. Grabe naman kasi yun yung mga pinipili mong salita. Parang hindi totoo pero sige na nga, kailangan tanggapin. Saan man ako dalhin ng tadhana, dadalhin ko ang mga aral na ibinahagi mo sa akin. Thank you. Maraming maraming salamat po, Ma'am Isa. Ikaw ay tunay na natatangi at huwarang guro. Napakaswerte ng mga susunod pang student teachers na mapupunta sa'yo. Paalam pa muna sa ngayon at ma'am, sana po ay palagi mong tatandaan. Pahinga rin po kahit minsan. Grabe! Grabe! Napapahinga naman ako! Nakikita niyo naman ako minsan natutulog dito, di ba? I rest! Grabe ah! May kasamang pangungonsensya. But anyway, thank you so much. Actually, lahat naman na sinabi mo, maliban lang sa flattery. Yan, lahat yan. Thank you so much for the reminders na rin. I really appreciate na na-appreciate ninyo kung ano yung mga ginagawa ko sa inyo. And papasalamat din ako na you're honest sa mga nakikita mo, you're honest sa feedback mo. Yan. So, okay. Sige, I will heed kung ano man yung ibang mga sinabi mo. Actually, I rest din naman, pero Okay, sige. I will rest. Sige. Ano, I just appreciate kung ano yung mga sinabi mo. So, it really touches my heart. Nakaka-touch lahat ng mga sinabi mo. Ano pa ba masasabi ko? Kasi parang sobra-sobra namang, sobra-sobrang dami ng mga positibong mga paglalarawan mo sa akin na parang ang hirap paniwalaan, pero dahil galing sa'yo, thank you so much, and magiging inspiration ko din ang lahat ng mga sinabi mo para mas pagbutihin ko pa ang aking pagtuturo at paggabay sa mga susunod pang magiging mga student teachers ko. So thank you so much, Jona Mae. I'm so also blessed na naging student teacher kita. The same with Jessamy. Ano, napapasalamat ako sa inyo, sa buhay ninyo. At nagpapasalamat din ako na open-minded kayo. Na kahit ang dami natin pinagsamahang mga hirap, ang dami natin pressure, struggle, sacrifices, but still grabe. Lahat ng mga sabi ko sa inyo, lahat ng mga feedback na sinabi ko sa inyo, mga rooms for improvement, hindi nyo minasama, bagkus sa ginawa niyo yung best ninyo para maisabuhay yan. And nagpapasalamat ako, na-bless din ako actually na ma-observe ko kayo, makita ko kayo na nag-grow kayo sa pagtuturo. Kahit sa maikling panahon lang ay naisabuhay ninyo at nagawa ninyo na mas mapahusay pa, mas malinang pa ang inyong kakayahan sa pagtuturo. At syempre, hangad ko rin na sa iyong pagtatapos ay makamit mo ang lahat ng iyong mga pinapangarap sa buhay. At syempre, ito ay maging isang guro. Panigurado ako na mas mahihigitan mo pa ako bilang isang guro dahil napakalawak ng iyong isipan. Katulad ni Jessa, may pareho kayo na aktibo, bukas ang isip at puso na tanggapin ang lahat ng mga pagbabago, lahat ng mga kailangang ayusin sa ating mga sarili, ano? So, maraming maraming salamat. Thank you so much for everything and napakalaking inspiration ito para sa akin. Maraming maraming salamat. And I hope to see you, both of you. And sabi ko nga sa inyo, di ba kanina, bago tayo magkahiwa-hiwalay, na gusto ko makita sa mga post niyo susunod na ipopost niyo na, thank you Lord, LPT na ako. Yan. So, next time, another celebration na naman tayo. Thank you so much. And my heart is very joyful right now dahil sa inyo. Maraming maraming salamat. God bless you and take care always.